Hi guys! Um, ito papa, flex ko lang itong pasalubong sa akin ni Imelda. At alam mo, nakalimutan ko na ito kasi sa sobrang busy at saka nilagay ko muna sa, tab- sa tabi. Tapos sabi ko, ano ko, oh my God, marami pala siyang pasalubong sa akin. So ito oh, pinip, ano, mini pilipit. Ayan, sarap. Tapos, ito Philippine chocolate. Hindi ko pa yan ano. Tapos ito daw, eh, what is this? Ito yung um, sunshine green peas, banana. Ayan yung, uh, ano ba tawag dito? Hello. Yema. Salted cassava chips. Naku, hindi ko pa yan natitikman. Tapos, Davao Pine Tablet. Ito ba yung pwedeng imuron? I think so, di ba? Tapos, ito, uh, spicy pusit. Wow, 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 wow. Mababahuan niya sa ako. Ayan, tapang pusit. Ayan, dami guys. Oh my gosh. Ayan, oh. Tapos, Cebu coconut chips ba yan? Ayan, thank you, thank you, Imelda. Sa pa, lahat ng pasalubong. Um, sa uulitin uli. Okay, thank you. I'm gonna enjoy this, guys. Thank you for watching. Mwah, mwah, mwah.